Hindi araw-araw ay panalo. May mga pagkakataon na ginawa mo na ang lahat, nagplano, nagsipag, nagdasal, pero hindi pa rin ayon sa inaasahan ng resulta. Dito, sinusubok ang tunay na disiplina. Paano ka kikilos kapag hindi pabor ang sitwasyon? Ang pagkabigo ay hindi katapusan, kundi pagsusuri ng sistema. Tulad ng isang leader sa serbisyo, kailangan marunong kang magsuri bago kumilos. Ang disiplina ay hindi lang tungkol sa utos, kundi sa kakayahang magdesisyon ng mahinahon, may prinsipyo at may pananagutan. Kapag bumagsak ang sales, may reklamo ang kliyente o nagkamali ang tao mo, huwag agad magalit. Ang tunay na leader ay hindi sumisigaw para ipakita ang leadership. Sa halip, pinapakita niya ito sa mahinahon pero matatag na kilos. Ang respeto ay hindi makukuha sa lakas ng boses, kundi sa bigat ng ugali. Kapag nagkamali ang tauhan mo, kausapin mo siya ng maayos. Huwag sa harap ng iba. Kausapin mo siya sa isang lugar na kayo lang. Paliwanag mo ng may respeto dahil ang tunay na disiplina ay hindi paninigaw, kundi ang tamang pagwasto. Ang marunong rumespeto ay mas sinusunod kaysa sa marunong lang mag-utos. Kapag emotional, maingay ang isip. Kaya bago gumawa ng hakbang, tumahimik muna. Ang taong marunong maghintay bago magdesisyon ay mas matalino kaysa sa taong palaging nagmamadali. Tulad ng isang opisyal na marunong maghintay ng tamang tiyempo, ang kalma ay sandata. Dito, pumapasok ang mind over body. Kapag bugso ng damdamin, gusto ng katawan sumigaw o sumuko. Pero ang disiplina ng isip ang pumipigil dito. Ang leader na marunong magpigil, marunong ding magtagumpay. Ang kalmadong isip ay nakakapagdesisyon kahit mainit ang paligid. Kung nagkamali ka, umamin. Ang pagkaako ng pagkukulang ay hindi kahinaan. Ito ang disiplina ng matatag na tao. Sa halip na magpalusot, tumayo ka, ayusin mo at magpatuloy. Ang disiplina sa emosyon ay hindi tungkol sa pagiging malamig, kundi sa kakayahang mag-isip kahit may nararamdaman. Dahil ang tunay na leader, kahit sa gitna ng gulo, ay marunong manatiling kalmado, marangal at makatao. Ang tagumpay ay hindi sa bilis ng kilos, kundi sa tibay ng loob at linaw ng isip.